So guys, good morning. Andito pa tayo ngayon sa aking sagingan sa Bolton. Hmm. Ito po yung nakita nyo noon na masyadong ano talaga, yellow yung mga dahon. Ito ngayon makita nyo. Dahil sa ilang, marang isang buwan ko na ito na, na pinaabono ko. Ang resulta, ayan. Hmm. Ang ating saging. Hmm. Ngayon, sa lagi namang naulan, ayan, nagsitubuan din ang mga damo kahit saan. Ano, may mga damo. Ayan. Yan po yun kayo. Nakita nyo yan, mga yan. Ayan. Na puro ano na yung mga dahon niya. Kagaya nung una na punta natin dito, halos hindi mo makita kung asan yung saging, asan ng ano. Ayan. O, maayos na. Di kagaya nung una na puro puro yellow, puro may sakit ang ano. Pero ngayon, nasa treatment pa rin ito siya. Pero kailangan pa naming ayusin. Ngayon, mag-aabono lang kami dito kasi halos isang buwan na rin mahigit. Mag-aabono kami ng hanggang doon. Makita niyo po ba yung, kita niyo ba yung kamay ko? Yun. Hanggang doon. Hanggang banda roon. Kami mag-aabono. Nahantay ko lamang yung ibang mga, yung isa pang kasamahan namin para makapag-abono. Saka yung ibang may sakit. Yung iba pang sa, may sakit ko yan, lalagyan pa natin ng chemical. Oh, lalagyan pa raw. Yung i iti-treatment namin yung ano, yung saging para gumaling. Para siguro hintay pa kami namang ilang buwan yan bago ma, ma maging normal uli, no? Yung saging. Ayan po yung bunga, ayan. Yan, kung dapat yan, abonuhin natin yan. Para lumaki ang, nakita niyo po ba? Ayan. Para makita niyo ba yan? Ayan. Mak, uh, para lumaki ang bunga. Kasi yan po yung latundan. Sa, sa Bisaya, binangay. Di ba? Iba yung binangay sa um, latundan, no?
Iba.
Ay, iba pa rin pala. Pero yun, yan, saging parang ganyan baga. Pero hindi siya saba. Hindi siya, ano, hindi siya kardaba. Yan, ayan, saging talaga yan. Iba yung kardaba, di ba? Yung pang, ano, pang prito. Ito, paprutas talaga to siya na ano.
Hmm. Ito, makita niyo po yung ano, ayan. Oh. Nung una, hindi mo makita asan yung, yung mamumunga, asan yung hindi mamumunga. Ayan, nakita niyo puro green na. Dahil inanuhan pa talaga to ng abono. Abono na merong, merong chemical. Aside pa sa pinakapuno ng saging, lagyan mo talaga pa rin ng ano, ng medisina. Mm. Ayan. Ayan po. Ito po ngayon ang kaganapan sa ating farm. Siyempre, habang kayo nanonood sa akin. Oh. Isipin na rin nyo, meron din kayong farm. Di ba? Hmm. Ito, dati naman na meron kaming farm. Mangyari lang, hindi ko pa nakukuha yung share ko. Kaya yung aking mga malo, mga lote-lote ay ginagawa kong mini farm. Hmm. Di pa natin nabibisita yun sa ano, sa Lida saka sa Balabag. Yun ang mga aking mga mini farm. Mm. Ito talaga, talagang farm na po talaga yan siya. Hanggang sa may likuran pa doon. At doon, meron pa banda sa bandang iba pa. Akala ko mag-abono ka na kuya, mag-ano pa ka pala. Dapat linisin mo pala diyan. Dapat linisin mo yan.
Oo.
Naka-video ka. Ay, yung isa kuya, oh, hinog na. Tingnan mo yung saging doon.
Hinog na talaga.
Ah, o di meron tayo panghimagas mamaya. Pag lunch natin, may him- panghimagas na tayo. Ayun o, kita nyo ba yun? May meron ng ano. Meron ng luto. Sadyang na, na ano siya. Na, ay! Wala na. Sabi ko sa iyo, yung mga ibon kanina. Yung mga uwak ba? Ay, uwak ba yun? Oh, mga uwak. Ayan, okay. Ay! Akala ko mananap lang ang kalaban, pati uwak pala. Ayan, tingnan mo. Oh. Binabalik-balikan nilang mga ano. Oy, ano kay pan, ano kay pantaboy natin yan? Hindi mo ma- matataboy yung mga ibon, no? Mga nasa ano eh, nasa tatlong uwak yun eh. Kuya.
Ah.
Tatlo yata yun eh. Yung nandito kanina, no, lumilipad.
Oh.
Ah. Malay mo, baka may mga kasamahan pa yan. Ay. Ang laki.
Pag lumapad pa yung ano niya, yung pakpak niya, parang eagle, no?
Oo.
Ang laki niya, parang eagle. Pero uwak pa lang yun ha, uwak. Na maitim. Saka yung mga sobrang saging, kuya, dapat talaga tanggalin. Kasi para tayo nag-aano ba? Tinutukso natin yung mga ibon makalapit dito. Dahil sa mga prutas ba? No? Wak, wak, wak. Wah. Ang nakakatakot doon, baka wakwak talaga na ano. Kuya, baka yung tao, tao talaga na wakwak. <laughs> Ay, hindi naman yung lumalabas sa umaga. Sa gabi lang naman yan. Ano? Sa gabi lang. So guys, oh, pasok tayo sa sa loob. Aray ko. Kinagat pa ko ng langgam. Tayo kagatin ng langgam. Yan. Kita niyo yan, akin yan. Kita niyo yan, ay ito, i-followers na po to siya. Oh, yan. Ang mga nandito ay mga followers. Ayan. Hmm. Ang pinaka mother plant na niya, ayan. Ayan, wala na. Nakapag-bear na siya ng fruits. Then, tata, puputulin na nila yan. Ang maiiwan ay yung mga followers. Ito. Ito, may bago naman silang followers. Ayan. Minsan, hindi na namin tinatanggal yung pinaka mother plant. Mangyari, kagaya nito. Oh, mother plant to ha. And then, merong sumisibol na kanyang followers. Mm. Kaya kaysa naman maghanap ka pa ng mga saha o mga baby plant, din mismo sa mother plant, meron na, meron na tutubo na followers. Kagaya po niyan, oh. Ayan.